Hindi, itong kabilang kamay mo.
Na ako.
Ayan.
Ganyan.
Tingnan nyo po ha. Pagmasdan nyo maigi, magkahawak silang kamay. Pa. Magkahawak silang kamay, ibig sabihin, mararamdaman niya yung sakit. Kasi body contact kung tawagin, balat.
Opo.
Diba? O tingnan nyo ha. O. Ito, testing lang muna to. Kaya nga, testing lang muna to. Ayaw mo magpaipit kay nanay? Ayaw mo?
Hindi na po.
O, nangina ka. Testing ko muna to. Titingnan natin kay nanay, ha? O. Magkahawak silang kamay. Pikit. Pikit lang.
Aray. Aray, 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 aray.
Magkahawak sila kasing kamay. Ibig sabihin, body contact.
Opo.
O, tanggalin mo yung kamay mo sa kanya. O, iipitin ko ha, ipitan ko.
Opo.
O, ayan ha. O, pikit lang natin. O. Wala. O, wala kasi hindi ho sila magkahawak kamay.
Parang meron.
Body contact kung tawagin yon.
Opo, opo.
Kaya lang ayaw niya na magpaipit.
Masyado po.
Kasi talagang makakaramdam ka ng sakit. Okay na pa nakapit ko.
Lalaki po, pwede?
Tingnan natin, pero ano-ano kasi babae ang magandang ano.
Hindi.
Chingwen, Chingwen.
Pikit ka nga, Nay. Pikit ka.
Chingwen.
Pikit ka lang. Pikit ka lang, Nay. Pikit ka lang.
Mars, aray, Mars.
Hmm.
Aray! Aray!
Sator. Aray po. Pingaw tubig. Painumin mo na si nanay. Dito ko na lang anin. Painumin mo na si nanay, ate. Pakitulungan. Dito ko na lang paanin. Para mabilis tayo. Tapos mamaya po, yung damit niya panloob, panlabas, mamaya. Sunugin ha.
Sunugin po.
Mamaya lang po.
O sige po.
Tapusin ko lang to.
Ay, tara na. Sige, ano ko?
Wala na.
Eh.
Ikaw na kano.
Sige, painin niyo muna, painin niyo muna.
O, yan niya mo kaya kang.
Tulong, tulong, tulong. O, hindi ko muna ipitan ha.
Tulungan niyo po.
O, sige, painin niyo muna. Tulong lang po. Saglit lang naman to, mga madam. <coughs>
Paano po lalabas na ano?
Ay, ang laki ko kasi.
Ay, sorry.
Asa ba yung saksakan nito? Sadyang naiinitan si Apo Chalyn.
Apo, ay.
Blower. Steady niya kanya the blower ah.
Kaya bisa ko.
Steady the blower din mo.
Giniping.
Okay.
Kanya
Okay na, minom na. O, sandal ka na medyo mataas yung balikat mo sa ano. Pakitulungan po siya. Nay, manalangin na. Gagawin ko yung best ko.
Tite, ako.
O kaya pwede siya doon, no?
Parang kayo magkay. Pagdalan niya ang ket.
Pwede siya doon, no? Pero may ano, may unan, may unan.
O, ulitin ko ha. Huwag magbibigla sa mangyari. Ginagawa ni Apo Chalyn ang best niya para gumaling si nanay.
Opo, opo.
Nay, manalangin, sumampalataya. Kung ano man mga naging kasalanan mo, humingi ka ng tawad, Nay, ha?
Meron na. Opo.
At pipilitin ko na may salba kita kasi hindi naman talaga ako magpapagaling sa inyo sa mga may sakit. Ang magpapagaling talaga dyan, yung nasa taas, ang ating amang dakila na si Yahweh at ang ating Panginoon. No? Ang layunin ko lang po dito, madam, para alam nyo na, ang layunin ko rito, alisin ko yung nilagay sa tao at ibalik sa kanya hanggang mamatay. Pero yung sabihin nyo ako ang magpapagaling, kalokohan nyo yun. Wala po akong kapangyarihan magpagaling sa kanya, kundi ating Panginoon.
Ayan tuloy ako.
Magtulungan po tayo, ha? O, sige nanay, kung ano lang sasabihin ko, kung ano yung ano, itulong ko, kunwari, isipin mo, natutulog ka lang, ha? Para ano, hangin, hangin na, para may hangin ka, ha?
Manalangin ka.
Kaya para may makahinga ka ng maayos. Yan po, ha? Okay, ready tayo. Nanay, ano ko lang ito, nanay, ha?
Dili ka.
Yan, ganyan lang naman, nay. Ganyan. Sa doktor, pag ito sumakit, ito po sa doktor, pag ito sumakit, may sakit doktor si nanay, ha? Ah, nanay, pikit lang, sunod lang. Ah. Nanay, wala? Wala. Mm. Wala. Alam mo, pinipig ako. Oh, bakit hindi sumasakit? Ito naman yung sundong babaeng nakaitim. May sundok po siya. Ayan na. Nakatayo. Na. Gusto dyan. Ito po ha, sundo po ito.
Aray! Aray!
Hindi ko pa pinanin. Ayan.
Aray!
Oh. Dikit. Dikit lang.
Aray!
Bakit dito? Ididikit ko lang ha. Nanay, ito masakit?
Aray!
Hindi. Hindi. Nanay, masakit? Hindi. Sagot lang po. Hindi. Pipigayin ko.
Opo,
Oh, sakit doktor. Wala. Pero ito, kulam. Barang po yan ha. Barang to. Tingnan nyo. Yan po ha. Dikit ko lang. Hindi ko po pipigayin yan.
Aray!
Dinikit ko lang oh.
Aray! Aray!
Oh.
Aray! Aray!
Sa Torah Repote nito pararatas, kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa piano.
Aray! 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 Aray!
Ansa do'y sa das kamara eloe sa bawat eluloy aba, ela aom.
Aray! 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 Aray!
Puh!
Aray!
Tatanggalin mo na nilagay mo rito.
Aray!
Tatanggalin mo na.
Opo.
Baklasin mo to ha.
Ah! Ah!
Nakikiusap ako ha. O dalawang kamay, tulungan siya.
Ah! Ah!
Dalawang kamay. Sige, pababa, pababa.
Aray!
Yan. Tatanggalin mo na to.
Opo.
Sagot lang na maayos para hindi ka baklas nyo, pabaklas nyo.
Ah! Opo.
Habang ano, habang nag-uusap po kami.
Ah!
Tanggal, tanggal. Sige, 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 sige. Sige.
Ah!
Marami ka na napatay? Marami na?
Wala po.
Wala pa. Ito pa lang. Ha?
Opo.
Huwag mo ko pagsisinungalingan. 7 na napatay mo. Pangwalo to. Tama? Tama.
Opo.
Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas! Sige pa. Hayaan nyo, madam, pag hindi niya na kaya, kikitilin ko na. Patanggal nyo marami.
Marami ka no.
Alupihan ko yun, tsaka ipis, oh. Ilang alupihan nilagay mo rito? Ilan?
Ay, po.
Eh, wag mo ko na ano. Ilan? 4, 3. Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas! Tanggalin mo, tanggalin mo. Ganyan, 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 ganyan. Chan, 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 chan. Gagaling to.
Opo.
Ngayon din.
Opo.
Ha?
Opo.
O pag alis ko, sisiguro din ko sa'yo. Huwag mong papatayin to, ha?
Opo!
Huwag, ha?
Opo! Opo!
Ha? Ulitin ko. Kapitbahay?
Ah, hindi po!
Eh, hindi pa rin. Nasa malayo.
Opo!
Saan? Saan? Ah. O, ayaw niya sabihin. Sige, patanggal na lang natin. Sige pa, dalawang kamay ate. Yan, ganyan, ganyan. Sige, sige. Pero gagaling na to.
Opo!
Ngayon mismo. Ha?
Opo.
O, sige, sige. O, ulitin ko ulit. Inggit galit.
Ay, po!
Inggit talaga. Hindi ka nagpatayan siya.
Lalaban na yung gama, no.
Nilalaban niya kasi gusto niya mamatay to.
Kasi kayo niya.
Tanggalin mo! Sige.
Ay, bisa, oh. Ay, bisa.
Sige. Kunti na lang, kunti na lang.
Kaya niya, ma.
Ayaw niya, oh. Sige. Kunti na lang, kunti na lang. Pagka lumalaban po, ibig sabihin, ayaw niyang alisin. Kumbaga, pinipilit niyang huwag tanggalin. Pero sa ganyan po, tinatanggal niya na.
Oh, kanina po kasi matigas ang kamay niya.
Sige. Pag matigas ang kamay, lumalaban. Sige. Sige pa. Gagaling na to.
Opo.
O, gagaling na ha.
Opo, opo.
Siguraduhin mo ha.
Opo.
Ma'am, papatayin ko to. Baka balikan to eh, ha?
Opo, opo. Sige po.
Pasensyahan tayo ha.
Opo.
Sige po, sige po.
Sige, manalangin tayo sa ating Ama na sana makaligtas si nanay ha.
Ah.
Kasi nakabote na to. Pero gagawin ko yung best ko bilang manggagamot ha. Gagaling na?
Opo.
Gagaling na ngayon. Huwag niyo papatayin to ha.
Opo. Opo.
Huwag niyo kukunin to ha.
Opo.
Sige, nagkakaintindihan.
Opo.
Pag pinatay niyo to, patay kayo.
Opo.
Ha?
Opo.
Ha? Hindi, patay na kita.
Opo. Ay!
Panginoon kong Jesus, aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo. Napatay kong gumagambala kay nanay, siya ni Patrice, Sakmet, Atal! Po! Pangalan nanay.
Corazon po.
<clears throat> Nanay Corazon, balik sa katawan mo. 9, 9, 9, 9, 9, 9. Yun. Painumin niyo ito tubig.
Tubig na yun.
Ito po, shoutout sa lahat. Andito ako sa Angeles, Pampanga. Si nanay, ipanalangin natin lahat na makaligtas po sa peligro sapagkat nakabote na po siya.
Ano na, inaya ko na.
At yun nga, na ano-ano natin sa doktor, sa engkanto at sa kulam.
Wala kanya dala Amo, eh, bisa mo.
Sana matulungan natin si nanay. Kahit sa ating pagdarasal lang po. Shoutout kay Apo Arnel, asin Yesua Masia, kay Melo Ligario, at kay Apo Ken, Apo Marvin, at saka kay Apo Rap. At saka sa taga Bacolod dyan, mga Team Supremo, lalo na kay Brother Carl at sa mga kasama niya.
Ano, testing mo na.
Maraming salamat.
Ano,
At matindi ang galit, ganun, may kasama na rin pong inggit. Papatayin po siya itong first week na darating. Nakakabaw talaga. Kaya huwag kang mag-alala. Tulungan ko dito. Sa akin po. Shoutout sa lahat sa Team Supremo, kay Brother Carl, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga Team Apo naman po ito, mga veteranong manggagamot. Kay Yesua Amasia, as in Apo Arnel, at saka sa nanay niya, shout out, laban lang tayo, at saka kay Ma'am Mel Olicario. Yung nga, maraming salamat.